Guys, ito magtetest kami ng nilatag namin wire. So outlet, dalawang outlet, bali tatlong branch ng outlet, saka dalawang branch ng lighting. So guys, ito ang gagawin natin. Andito na yung ating panel, yan sa taas na yan. So gagawin ko para malaman natin na continuous yung kawad natin, wala tayong masyadong tester kasi yung buzzer ko hindi umabot. <clears throat> Hindi ko nadala yung analog tester ko, kaya digital tester. So, pang short na wire lang to. So, pagka nila ginawa ko yung buzzer, yung tester ko, <clears throat> may voltage drop. So guys, ganito ang gagawin ko. Lalagyan ko siya ng ilaw sa dulo ng outlet, yung pinakadulong wire. Para yung dulo ng wire dito, tetesting ko ng kung merong resistance. So yun, teka, papakita ko. So yun guys, yan yung pinakadulo ng branch na to. Yung distribution na to. Inductive to guys, inductive. At saka heating, yung heating. So anong ibig sabihin ng heating? Yung mga microwave, yung mga oven toaster mo, pagka sinaksak dyan, yan magkakasama. Yung ano yung inductive, yung ref, at saka yung <coughs> washing machine. So guys, ayun na, nakatutok na yung bumbilya sa pinakalas na outlet. So guys, iba ang size ng wire niyan. So, mas malaki yan kaysa doon sa inilatag natin sa outlet. <coughs> So yung outlet sa sala at saka, ayun, sa sala. So guys, itong ginamit natin dito na wire is THHN. So ano ibig sabihin ng THHN? Pwede sa dry, pwede sa wet. So maganda ang insulation nito guys. So yan, itetest natin. Kukunin ko na yung tester. Ayan, ito yung tester. So isaset natin sa ohms. Kasi pagka nilagyan ko guys ng buzzer, diba binasser natin. Pagka binasser natin, hindi natatagos yung buzzer kasi ang haba ng resistance. So ang kailangan ko lang dito yung ohms kung talaga may reading o wala. So yan. Tatayo ko guys sa gitna. So guys, ito na. Select ko na sa ohms. Naririnig nyo, tumutunog. So, para makita nyo, sasabit ko lang yun dito. Yan. Ay, tagilid. So, ay, tagilid. Ano na natin makikita. So, dito na lang guys, sa taas.
So, ayan guys, yan ang tutukan mo ha. Yung ohms. So guys, ayan. Titingnan natin kung may resistance. Ayan guys, oh. So may nakikita tayo na resistance na okay guys. Kasi pagka nakahawak yung isang kamay natin, so mataas yung resistance. So meron kang almost 3.6. So may resistance tayo guys, di ba? Ay, makapal kasi yung wire guys, kaya ang hirap isuksok do sa pin out sa ating test probe. Ayusin lang natin maigi. So ayan guys. Saka natin susukatan. Ayan, meron ka ng 3.9, 8.9. Ba't nagbabago-bago? Kasi guys, hindi naman kwanto, hindi ko mapilipit yung wire. So, ibig sabihin may resistance tayo nakukuha. So, buo yung wire niyan. Ayan, oh. So, ilipat mo, tanggalin mo yung bumbilya doon. Tanggalin mo, pakita mo. Ayan. Ayun, balik mo dito. So, ayan, susukatan ko yun guys. Dapat wala na yan. Ayan guys, oh. Wala na siya, di ba? 0.00 something na lang guys, di ba? Kasi nakadikit ako sa wall. Ayan. Ayan guys. Dapat zero siya. Ay, may reading ah. Bakit gano'n? May reading pa. Ah, wala na. Kasi ba, open line na. Pagka 0 and open line yan. So, kanina may reading. So, ilipat mo naman yung bumbilya dyan sa may gitna. Guys, pabilisin lang natin. So guys, itong tinetest na to, nagka-problema kasi kala ko may problema yung wire. Since na na-test natin yung sa dulo kanina na buo, eh dapat okay na yon. Hindi ko napansin, naglagay pala ako ng USB port dito. Eh, alam niyo naman yung USB port, merong kwan po yan, parang motherboard sa loob na maliit na may capacitance. So may capacitor doon sa loob guys. So i-charge niya yung capacitor, kaya nagkaroon ng voltage. Yun po ang name-measure doon sa tester. So actually guys, walang problema po itong wire na yan. Ayun. So pinabilis ko lang guys yung pagte-test para malaman natin kung buo yung wire. Actually guys, wala talagang problema ito kasi yung dulo ng wire at saka sa dulo ng outlet, tinest na natin, buo naman. So dinaanan na niya lahat yung mga outlet na yan. So it so happen lang, nagkabit pala ako ng micro USB port doon para sa charging, sa charger ng mga cellphone natin. So guys, yun lang po. Ayan, so reading. Meron 4 point something. O sige, tanggal. Ayan, zero na. So, kaya siguro ko nag-charge yung sa USB kasi may capacitor yan. So, yun yung na-measure natin. So, okay na yan guys. Buo yan. So, next, ilaw. Post. Ayun guys. <clears throat> Bago tayo mag-tap ng circuit breaker, sinisure lang natin na tama yung wiring natin sa taas hanggang 1. So, lahat ng outlet guys, na-test na natin, walang problema. So, ang next natin dyan, <clears throat> yung lightings. Magsasample lang tayo ng isa. Yung gitna sa kusina at saka yung gitna sa sala. So, palalagyan ko siya ng bukilya, yung may rubber na socket, rubber socket. Tapos lalagyan ng ilaw. So, yun, pinatatap ko ngayon. So, ito, yan, umakyat na si Kevin. So, tingnan natin, dapat matipan niya. Ayun. So, itetest natin siya guys. <coughs> Magpapatakbo tayo ng kwan dyan. Parang lalagyan natin ng resistance, tapos kukunin na natin yung pupunta sa load ng circuit breaker kung may resistance tayo magagawa. So, ang gagamitin na natin pang break dyan, yung switch. Ayun. So, hintayin tayo natin si Kevin. Ayan guys, pinalalagyan ko ng bumbilya sa gitna.
So, baba. Baba ka na. Okay na yan. Okay na yan. Baba ka na, Kev. So, ayan. So, paano ang pag-test natin yan, guys? So, sa switch tayo pupunta. Ito, mapakita ko. Ito na. Okay, oh. Kev, hawak. So, ito guys. Teka, nag-reset ata yung tester natin. Ito, test na natin to. Teka, zero, no? So, lalagyan natin to. Oh. Ayan. Abangan mo lang yan, Kev. Nako, wala. Yun! Ayan guys, oh. Kita nyo? So, patayin ko yung switch number 2. Kasi switch yan sa kusina. Ayan, oh. Oh. Ito, tingnan mo. Itong na switch para naman sa gitna na bumbilya. So, ayan, makita nyo may reading. So, i-off ko. Yan, meaning buo, buo guys yung ating mga tinap sa taas. So, kapag nilagyan natin ng breaker yan, at i-activate natin yung ating, tawag dito, yung ating energize natin yung pinaka-main circuit breaker, tatapan namin sa loob. So guys, ayun, mag-start na tayong mag-circuit breaker one. So, slipper, ito, meron na pala. So guys, yung isa naman sa sala, palalagyan din natin yung guys. Para matest natin na buo yung ilaw. So, ayan, patayin muna natin habang nagkakabit kami ng bumbilya. Guys, ito, nagpatuloy tayo. So, yun ang gagawin natin. Sabi ko kay Kevin, guys, sabi ko kay Kevin, lagyan na rin ng rubber socket do sa may sala. So, ayan, oh. So guys, ito nga pala yung panel ng ating circuit breaker. So, ayan na yung mga bumagsak. Mamaya ayusin natin yan. <clears throat> Ayusin natin yan. Susuplayin natin yung drop niyan. So, mamaya makikita nyo pagka kuan. So, temporary lang yan. Habang wala pang circuit breaker kasi nagpa Nagpa-palitada tayo at saka nag-skim coat. <clears throat> So, yan. Oh, tapos sabi ko kay Kevin, yung ilaw dito, yan, ilipat muna doon sa sala. Ayun. So, ayun. Kev, nakakuan tayo ngayon. Test naman natin yung ating kuan, ilaw doon kung buo yung switch. Ito na yung distribution ng kuan doon sa sala. So, lalagay natin yan. So, since na zero yan, walang short, ang gagawin natin, i-on natin yung switch doon. Sige, i-on mo muna yung gitna. Number 2. Ayan. On. Yun. Oh.
Buo daw.
Hindi pala overload yun, open line. Pagka nag-OL, yan, 5.36. So, i-off ko yung kwan doon. Ay, hindi, mas maganda. Dito ka. Papatay natin kay kuya. So, gitna, yan. On. Yan, kita nyo guys, nag-o-open, nag-o-on. So, off. Ayun. So yan. Guys, yan na muna yung first batch sa video natin. So, ang second video natin, yung part 2, kasi testing lang tayo kung buo yung mga nilatag nating wiring sa taas. So, walang kaduda-duda, malinis, kasi may level. So, tap lang tayo ng tap kanina, kahapon at saka kanina umaga. So, guys, ang part 2 ito, ang pag-install ng circuit breaker. So, yan. Pansamantala, guys, bye-bye muna. Bye-bye!
Thank you, bye-bye.
Bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
<laughs>
Bye-bye!